Ang hindi nakikita ng tao ay nakikita ng Diyos. Ang hindi sinusuklian ng kapwa ay sinusuklian ng langit. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page na Pangalawang Pagkakataon. Mga kuya at ate, ang pahayag na ito ay nagsasalamin sa isang dakilang katotohanan hinggil sa katarungan ng Maykapal. Sa buhay, madalas ay may mga bagay tayong ginagawa ng palihim, kabutihan man o sakripisyo na hindi napapansin ng ating mga kapwa. Maaring may pagkakataon tayong tumutulong na walang nakakakita, pagpapakumbaba na walang pumapansin o nagbibigay na walang tumutugon. Sa paningin ng tao, tila ba walang saysay o walang halaga ang mga iyon. Ngunit sa larangan ng espiritu, walang anuman ang nakakaligtas sa mata ng Diyos. Ang lahat ng layunin, maging lantad man o lihim, ay nahahayag sa Kanya. Kaya't ang kabutihang hindi kinikilala ng lipunan, ang pagmamahal na hindi nababalik ng ating kapwa, ang pagsusumikap na tila ba binabalewala ng tao, lahat ng ito'y itinatala sa langit at ibabalik sa atin sa takdang panahon, sa paraang higit pa sa inaasahan natin. Samantala, ang tao ay madalas magbigay ng gantimpala batay sa kanyang nakikita at nadarama. Ang Diyos naman ay nagbabayad na ayon sa katapatan ng ating puso. Kaya't ang hindi nasusuklian ng tao, tiyak na susuklian ng langit. Hindi lamang sa anyo ng materyal na bagay, kundi higit sa lahat, sa anyo ng kapayapaan, kalakasan ng loob at mga biyayang walang kapantay. Huwag tayong manghinawa sa paggawa ng kabutihan, sapagkat ang gantimpala ng tao ay pansamantala lang, ngunit ang gantimpala ng Diyos ay walang hanggan. Ang tunay na halaga ng ating mga gawa ay hindi nasusukat sa palakpak o papuri ng kapwa, kundi sa mata ng Maykapal na nakakakita ng lahat ng bagay, hayag man o tago. Mga kuya at ate, sa ating paglalakbay sa buhay, karaniwan ang pagkadama ng kawalan ng katarungan. May mga pagkakataon ng ating pagsisikap ay hindi napapansin, ang ating kabutihan ay hindi napapasalamatan, ang ating sakripisyo ay hindi nabibigyan ng sapat na halaga. Ang puso ng tao ay may hangganan. Madali itong lumimot, madaling magbingi-bingihan at madalas ay may inuuna pa sa pansariling kapakinabangan. Ngunit ang Diyos ay iba, siya ay makatarungan at walang nakakalampas sa kanyang pagtingin. Bawat patak ng pawis na ibinubuhos mo para sa iyong pamilya, ang bawat panalangin na binubulong mo sa gitna ng gabi, ang bawat kabutihan na ginagawa mong walang nakakaalam, lahat yan ay nakatala sa aklat ng langit. Hindi mo man agad makita ang bunga, huwag kang mag-alinlangan sapagkat sa oras na kanyang itinakda, ang mga iyon ay babalik sa iyo bilang pagpapala. Ang gantimpala ng langit ay hindi laging nasusukat sa salapi o materyal na bagay. Madalas ito ay dumarating sa anyo ng kapayapaan sa iyong kalooban, kasaganaan ng damdamin, kalakasan upang magpatuloy o mga bagong oportunidad na hindi mo inaasahan. Ang langit ay may kakaibang paraan ng pagpapabalik higit sa makatarungan, higit pa sa masagana at higit pa sa akma sa pangangailangan ng ating kaluluwa. Sa makatuwid ng pagpapaalala ng kasabihang ito ay huwag tayong mabuhay para sa palakpak ng tao, sapagkat ang palakpak ay panandalian lamang. Mas mainam na mabuhay na may katapatan at kabutihan. Tunay na saksi at siya ang nagkakaloob ng gantimpalang hindi kumukupas. Tandaan niyo po, mga kuya at ate, ang tao ay nakatingin lamang sa panlabas, ngunit ang Diyos ay sa puso. Ang kapwa ay maaaring hindi makabawi, ngunit ang Diyos ay laging tapat. Ang gantimpala ng mundo ay pansamantala lang, ngunit ang gantimpala ng langit ay walang hanggan. Alright, thank you for the time, mga kuya at ate. Bisita ka ulit sa next video ko. Bye-bye!